Samantala, hindi lang sa Metro Manila nagsagawa ng mga panawagan kontra korupsyon, kundi maging sa mga probinsya, tulad na lamang na isinagawang Walk for Peace sa Calbayog, Samar bilang suporta sa paglaban ng bansa sa korupsyon. Si Charmaine Perito-Baldez ng Radyo Pilipinas sa report.
Isa si Sister Virginia sa mga dumalo sa March Protest Against Corruption na isinagawa rito sa Calbayog, Samar. Giit niya, ang serbisyo publiko ay dapat nakaugat sa tiwala, pero ang katiwalian aniya ang tuluyang sumisira rito.
Let the people know that uh, we, we cry for justice, we cry for equality, we cry for peace.
Para naman kay Jero, malinaw sa kanilang mga kabataan ang bigat ng problema. Kwento pa niya, nakikita nila sa social media na ang korupsyon ay matagal ng sugat ng bayan. Panahon na aniya para maging mulat ang mga kabataan sa laki ng epekto nito.
Once our youth are more acquainted with the overwhelming problem with corruption, the more that this will become a point for change.
By the corrupt uh, uh, leaders and uh, professionals and uh, our country uh, leaders. So
Isa lamang sina Sister Virginia at Jero sa mga nananawagan na gamitin ang boses ng mga mamamayan hindi para manggulo kundi para iparinig ang kanilang paninindigan na hindi sila papayag na may korupsyon sa bansa. Isinagawa ang Walk for Peace with Mama Mary na nagsimula sa Centennial Pastoral Center grounds kung saan kulay puti ang suot ng mga nakiisa rito na simbolo ng kapayapaan at katapatan sa kanilang layunin. Mula rito sa Calbayog para sa Integrated State Media, Charmaine Perito-Balvas ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.